Luto tayo ng pansit. Pansit for lunch. Ayan. Pansit ng insik na pang dinner time. Lagyan lang natin siya ng konting hipon, hiniwang manok. Siyempre, para malasa, dinagdag ko siya ng tawag dito. Oh. Ganyan yung sekreto guys, para malasa yung pansit nyo. Haluin nyo siya ng mabuti para absorb yung lasa ng sabaw niya. Ayan. Let's eat na guys. Yummy ang ating pansit. Pansit for lunch. Pansit for lunch. Ayan, nag-ipon ng hipon dito sa baba. Uy. <laughs> Hindi nawawala lagi hipon, no? Kasi favorite ng mga tao dito yan. Let's eat na!
Hi guys! Today's video guys, like ano, luto na yung ating pansit at tayo ay magmukbang ng pansit. Masarap kumain sa kusina kasi nag-iisa. At makapanood pa ako ng gusto kong panoorin na mga panoorin kung gusto kong panoorin, ganun sa isang cellphone, di ba? Ayan. Daw hab-hab lang, oh ha. Sige, hab-hab pa more. Nagpray na ako ha, pero hindi ko na pinakita. Thank you Lord dyan sa food ko. Nagpray ko na. Siyempre, pinagpray ko muna yan bago ako kumain, pero hindi ko na pinakita. And thank you Lord sa paggabay, sa pagkain, at sa lahat ng provision mo sa amin buhay sa araw-araw, sa aming mga trabaho, sa aming pang-araw-araw na gawain. Thank you Lord. Thank you for the blessings and provision sa araw-araw. Gabayan niyo po kami at huwag niyo po kaming pabayaan sa aming araw-araw na mga ginagawa. Thank you Lord Jesus. Ayan guys. Ayan, mukbang na tayo guys. Sarap ng pansit ko. Yung mag-amang alaga ko ay nasa dining sila kumakain. At ako naman ay nasa kitchen kasi nanonood ako ng gusto kong noon time show. Alam niyo na yun kung anong noon time show ang gusto ko. A B.
Ganyan ang buhay ko dito sa Hong Kong pag lunchtime. Talagang hindi nawawala ang aking pinapanood niyan. Kahit nandyan yung amo ko, basta gusto kong manood. Ayan, pero habang nagtatrabaho ako, nandyan yan, naka-play, nakalimot. <laughs> Diba okay lang. Pasensya na kayo sa habhab ko guys, gutom na ako. Anong oras na yung aming lunch is one thirty. Kaya, gutom na ako, diba? Kasi sarap ang aming lunch. Hindi na ako nagkanin dyan guys, pansit na lang kinakain ko. Kasi sa kanila naman, mayroon ako nilutong fried rice, tsaka yan, yung pansit kanina. Yan, yung akin is soft drinks, orange, tsaka pansit ang aking lunch. Ayan, pasensya nyo na yung aking likod ay aking lutuan yan dyan. Maliit lang yung kitchen namin dito sa Hong Kong guys. Kaya, pero mayroon akong mesa dyan sa kitchen. Nandyan lahat. Kaya pag premiere niya, nakastambay lang yung cellphone ko. Tapos pindot-pindot lang pag may time magpindot. Pag busy sa trabaho, di nakatambay lang din. Ayan yung ating pansit guys, masarap. At pasensya na kayo sa aking mukha dyan, walang suklay. <laughs> At saka, nag-i-enjoy ako sa pansit kong kinakain. Ayan. Ganyan ang buhay O F W guys. Masaya lang tayo, sabayan sa panalangin. Para kahit anong problema, anong stress sa buhay, laging masaya pagkasama ang Panginoong Yesus sa buhay natin. Laging masaya tayo sa ating buhay. Hindi natin mararamdaman anumang problema sa buhay natin. Minsan, hindi din tayo makapagpigil sa sarili natin na magalit sa pamilya natin kung pagbawatawag natin ay pera agad ang sinasagupa sa atin. Pero yan ay hinihingan ko agad ng sorry sa Panginoon kasi nadadala lang ako minsan sa stress. Kung hindi nyo ba alam, ako ay isang breadwinner sa pamilya, kaya halos kita ko ay sa pamilya ko. Siyempre, asawa, may sakit din, kaya hindi makatulong sa akin. Kaya, nagtatyaga din ako dito sa YouTube para kahit papaano ay mayroon tayong income, extra income pa rin nakita, diba? Ayan guys, thank you for watching at salamat sa inyong panonood sa aking videos at tayo mag-enjoy dito. Ayan, voice record na po ito kasi maingay yung aming kusina kasi may pinapanood ako kaya hindi ko na pinag-on yung aking sound kaya ng voice re-, voice record over na lang ako guys. Ayan. Thank you sa inyong panonood sa aking channel. And sa lahat ng aking members, mega mega love shout out. Team Jesus Charity Vlogger, ang aking mga kaibigan na nagsusuported sa aking channels. Tribo Tuba, Tribo Original, Tribo Payag. Thank you so much sa walang pagsawang pag pag-support at sa lahat ng nasa premiere ko, mega mega love shout out sa inyo. Thank you so much. And syempre, wag, wag makalimot palagi magpasalamat sa ating Panginoong Hesus dahil siya ang gumagawa ng ating mga gawain sa araw-araw at siya ang nagagabay sa ating buhay. Thank you so much! Keep watching guys! Ayan, samahan niyo ako sa aking lunch ngayon na pansit lang ating kinakain ngayon. Yan, buhay O F W. Pasensya na yung likod ko guys kasi kusina yan dito. Dito ako nagpwestong kumain kasi gusto kong manood. May panoorin ako tsaka yung may live akong pina, pinapakinggan. <laughs> Live, yan. Yan, thank you so much guys. Keep watching at kain tayo ng pansit. Ayan guys, nag-i-enjoy ako sa pagkain sa kitchen. Alam nyo kung bakit kasi nanonood ako ng yan, oh. Alam nyo na siguro yan kung sinong nakakaalam yan. Yan. Yan yung pinapanood ko tuwing tanghali. Kaya dito ako sa kitchen kumakain para hindi madisturbo yung kumakain kami sa dining kung makisabay ako sa kanila. Kaya mas gusto kong nag-iisa akong kumain kasi pwede akong gamit ng cellphone ko sabay kumakain. Kasi yan lang naman yung break ko halos sa pagkain. At yan lang naman yung time natin manonood. Kaya nai-enjoy ako dyan sa papanonood ko. Minsan, na na-stress, nagagalit na rin ako pag hindi ko mas, hindi makasagot yung contestant. <laughs> Pero enjoy na enjoy talaga ako manonood yan guys. Kaya sinasabay ko sa tanghalian ko yan. Kahit ano, alas dose nag-start yan. Ano siya. Nagluluto ako, nandyan yan sa tabi ko. Tapos pag Saturday, di ba eleven thirty yan. Sinasabay ko rin yan dyan sa kapaano ko. Kasi nag-i-enjoy talaga ako manonood yan. Simula nung maliit talaga ako, yan ang gusto kong panoorin guys. Kaya nung nawala sila ng temporary noon, ako ay nalungkot. Kasi dito sa abroad, yan lang yung aking pinapanood na programa sa Pilipinas. At ngayon, yan ang paborito kong programa sa, sa Pilipinas guys. Kaya hanggang dito, dala-dala ko pa rin sa Hong Kong yan sa live lagi.
Yan. At mabait naman yung amo ko, kaya no problem na manood ka lang yan. Basta yung trabaho mo, huwag mo pabayaan. Ayan. Yan, pasensya na kayo at ako'y nakatunganga na minsan parang gusto ko nang sumagot sa pinapanood ko. <laughs> Minsan nagtataka yung mga alaga ko bakit daw ako sigaw ng sigaw. Ayan pala ay ako na yung sumasagot doon sa contestant. Parang akong contestant. <laughs> Ayan, keep watching guys and thank you so much. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ngayon. Naipag-share ganyan ang buhay ko bilang O F W dito sa Hong Kong. Ayan. Time, hindi lahat naman ng ano. Laging i-enjoy lang natin. Kahit malayo tayo sa pamilya, enjoy. Enjoy lang natin ang life. Basta kasama mo ang Diyos sa tabi mo sa lahat ng oras. Ano mang stress, ano mang problema, hindi mo yan iniinda kasi nasa puso mo ang kagalakan bawat oras. Kasi kasama mo si Lord Jesus sa ating puso. Ayan. Keep watching guys. Thank you so much for watching and patuloy niyo panoorin. Hindi pa tapos to guys. Ayan. Hanggat makatapos ako kumain. Ayan. Malapit na ako makatapos kumain guys. Ayan. Di ba? Konti na lang. Yan. Malapit na matapos ang aking pagkain at matapos na rin yung <laughs> aking videos. Ayan, di ba? Content na agad. Naalala ko lang ito nung tapos na iluto ng pansit ko. Sabi ko, content ko kaya ito para may pang-upload ako. Ayan. Thank you so much sa pagturo sa isip ko, Lord Jesus, para may pang-upload na naman ako sa aking YouTube. Ayan, may love shoutout sa lahat ng nandyan. Thank you, thank you so much sa inyong pag-support. Saan man kayo sa sulok ng mundo, mega shoutout, mega love shoutout sa inyo lahat. Lahat ng nandyan sa premiere ko, mega mega love shoutout ulit, members, super chatters, grupo, mega love shoutout sa lahat, sa mga friends, sa mga lahat-lahat dyan. Avoid lang tayo sa mga niga-niga. Ayan, tapos na akong kumain guys. Simot na simot na yung pansit ko. Gusto ko pang kumain ulit pero sobra-sobra na. Lubong-lubo na ako. Meron pa sa likod ko. Kung nakita niyo yung kawali doon, marami pang laman nun. Bye! Thank you for watching guys. Love you all. Bye!
Luto na yung pansit ko. Ayan. Pansit ng Hong Kong style. Ayan. Fresh Mickey. And, sarap. Mm. Diba?
Ayan, mega love shout out to all my members, to all my teams. Thank you so much sa inyo. Mega love love shout out sa chatters, members, at sa lahat na nandiyan sa premiere ko, mega mega love shout out. Thank you for watching. God bless us all. Love. God love us. Thank you so much.